Nagpapatuloy ang malalimang investigasyon ng mga kapulisan kaugnay sa pagkakatuklas sa bangkay ng isang twenty-two anyos na dalaga sa bayan ng Anda dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sinasabi ang biktima na nakilalang si Llewellyn Cañedo ay natagpuan sa isang palayan sa nasabing bayan. Lumalabas sa investigasyon na nakadapat walang saplot ang biktima nang makita ng ilang mga residente sa sabing palayan. Wala namang sugat ito at may namumunong dugo sa kanyang mukha. Patuloy ang investigasyon ng mga kapulisan sa insidente dahil posibleng ginahasa umano ang nasabing biktima. Tinalam pa ang mahuli na kasama ni Llewellyn noong Huwebes kung kailan siya nawala. Nanawagan naman ng hustisya ang pamilya nito, lalo na sa malalapit na kaibigan. Nag-graduate na sana ang biktima sa buwan ng Agosto sa kursong B H o B S in Hospitality Management. Samantala, nagpahayag naman ang eskwelahan kung saan magtatapos sana nasabing biktima ang Pangasinan State University ng pagkondena sa sinapit ng estudyante. Kasama na dito sa I F M Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for seventy years. Ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.
Maraming